So for this video natin ngayon mga idol, naghanap kami ng makainan ng halo-halo.
Mga may halo-halo sa Mang Inasal. Mang Inasal ba? Basta na Pilipino tindahan, nagi inasal. Ay na, ha? Naa kayo. So,
Ay, manaw ka suloy
paborito ni Missus Oh. La, sada oh.
Ulan, ulan.
At dito palapit na kami dito sa may tindahan ng halo-halo. At
Mangaon ko na may halo-halo diri guys.
At ito, malapit na kami sa may pintuan. At hindi kami nagtagal.
So no.
Pumasok kami kaagad dito sa may pintuan. At medyo naalanganin kasi marami palang tao dyan sa loob.
Salamat. Yung ano,
Pa-add na lang kami ng ano, lumpia po.
isa lang. Pa tikman lang namin. Dako ang halo-halo aday.
Hindi ko maubos to.
Ha? Hay dili mo boss.
Okay, dako man. Taas kong tele. Taas kong tele lang halo-halo.
<laughs> Yan sana pagpugong.
Pugnan na ako kay matuwad niya, sayang. Wa pa ko kakaon.
Dako kay ning baso guys. Gamay kay ning kutsara. Dugay kay ning dugay kay ning mahurot. Dapat dakong baso, dako kong kutsara.
No, kutsara.
Ay, di, sada direct video dapit. Gwapo kayo, wow. Bisag asa ng Pilipino guys, na halo-halo. No? Kasi kay istorya ni Manny mga halo-halo man.
Bugnawa.
Bugna.
Ah, niliyok na siya.
Ay, niliyok na kay nakaino, nakakaon na siya og kwan. Tamis. Saman ma?
Bugnaw ilang halo-halo.
Bugnaw din na?
Oo.
Ah. Dako lagi kaya nimo baso.
Akong giilis ang dakong kutsara, marot na yun. Dugayan ko rin daring kamay sa.
Ako de ako magialis dan kay gamay kayo. Gamay kay kutsara, alis dan ako dako. Oh, dan ako dako. Ini kanang usaw. Say may kay istorya man.
Mami,
Kami.
craving satisfy. <laughs>